Tagal ng order natin. Hoy! Bagal. Bagal kumilos. Saan ba order namin? Ang bagal mo. Tingnan mo, wala na kami ulam dito.
Eh, pasensya na po.
Gugutom na yung mga anak ko. Ang bagal-bagal mo kumilos.
Nandoon na po, naka-ready na po yung...
Naku, i-cancel ko na yan.
Ay, wag naman po. Nandoon na po, kukunin ko na lang po.
Ikaw magbayad.
Kunin ko na po, ma'am. Kunin ko na po.
Naku, ikaw magbayad yan. Hindi ko yan babayaran. Bagal-bagal mo kumilos. Diba? Bagal kumilos. Kainis. Bagal kumilos.
Ito na po.
Oh, dito na to. Kainin natin para makalis na tayo. Masarap lang talaga dito. Kailang bagal yung order ko.
Pasensya na po, ah.
Naku, hindi ko to babayaran. Ikaw magbayad dito. Bagal mo kasi. Bilisan nyo, para makauwi na tayo. Sarap. Sarap lang talaga dito eh.
Quality.
Waiter! Halika nga! Bilisan mo! Tamad-tamad mo! Ha? Bilisan mo! Nasaan yung order ko munggo? Ha? Paano ko ito makakain kung wala yung order ko munggo? Kanina pa ako umorder ah.
Sorry po, Nay. Andun na po, palabas na po.
Simpleng munggo lang in-order ko sa'yo? Ha?
Ayun na po, Nay. Kukunin ko na po. Nakalabas na po siya.
Tamad-tamad mo ah.
Sorry po, Nay.
Grabe ka talaga. Diyos ko, kanina pa ako. Gugutom na ako. Napakasimple yung order ko. Grabe. Tamad-tamad ng waiter na to. Kanina pa ako umu-order. Hindi ko naman ito makakain na walang munggo. Diyos ko, ano ba naman to? Grabing tamad tong waiter na to. Ito na. Grabe, tubig na lang ako ng tubig nito. Diyos ko, ayan. Oh, ito na.
Ito na po.
Oh, dumating din. Kung hindi kita madaliin, hindi mo ako bibigyan ng order ko. Kanina pa ako umu-order sa'yo. Hmm? Ang sarap naman. Sarap naman yung tinda nyo dito. Pero napakatamad mo. Ayan. Sabi na lang itong ano na to. Tamad-tamad naman. Sarap ng luto dito, pero grabe yung tamad yung waiter.
Quality.
Diba? Asa.